Sabi nga nila, sadyang malikot po ang isip natin at malikhain tayong mga Pilipino. Kaya naman bukod sa pagbibigay suporta sa ating po mga kababayan sa creative industry ay kinikilala at ibinibida rin po ng ating gobyerno sa pangunguna po ng Department of Trade and Industry at ng iba pang ahensya ang kanilang ambag sa industriya sa pamamagitan po ng Philippine Creative Industries Month.
At para ibahagi po sa atin ang mga detalye patungkol po dito, ay inimbitahan po ng ating mga manonood kasama ang Assistant Director ng DTI Bureau of Competitive Development na si Sir Joe Dandarong. Welcome po at good morning dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Yeah, Rise and Shine Pilipinas talaga. Magandang umaga, Audrey and Diane.
Good morning po, Director JD. Alright, ano po ang mga programa at inisyatiba po ng Department of Trade and Industry? We heard meron po kayong Malikhaing Pinoy program. Tell us more about this.
Yeah, tama po yan, Diane. So, nung nagkaroon po ng Philippine Creative Industries Development Act or PCIDA last 2022, nagkaroon po ng pagkakataon ng Department of Trade and Industry na suportahan at i-develop pa lalo ang Philippine Creative Industries. So, mayroon nakakapaloob po kasi dito yung iba't ibang tinatawag nilang domains or mga sektor. So, may audiovisual tayo, may digital interactive media, mayroon tayong design for furniture, fashion, mayroon po tayong culture sites, alam naman po natin yung performing arts, visual arts, even yung traditional cultural expression. So, dahil po dito, DTI po ang nangunguna sa tinatawag nilang Philippine Creative Industry Development Council. So last year kami po ay nag-launch ng Malikhaing Pinoy Program, yung pong nabanggit mo diyan. So sa Malikhaing Pinoy Program, we wanted to elevate the Filipino creativity, at the same time protect and support the Filipino creatives. Kagaya niyo po, masasabi niyo po namin kayo ay Creatives po kayo kasi according to law, Audrey, mayroon tayong iba't ibang klase ng creative people.
Oo, kasama tayo dyan.
Mayroon tayong tinatawag na artists, mga artisans, mga creative workers, pati ang mga creative firms ay kasama po sa mga creative industries.
Well, I'm sure, sir, maraming mga kababayan natin ang gusto makibahagi dito, no? Pero one month ano, ang celebration. So ano po yung mga highlights, ano po yung isi-showcase para dito sa Malikhaing Pinoy?
Maraming salamat kasi maaga ngayon, maaga din po nating paghahandaan ang Philippine Creative Industry Month or PCIM na tinatawag namin. According to law, every September po siya. So kung ngayon po, magkakaroon July, August pa.
Magju-July pa lang, ano?
Pero nagkakaroon po tayo ng, kanina na nakikinig po ako sa balita ninyo na whole of nation approach. Itong Philippine Creative Industry Month ay whole of nation approach din siya. Meron kaming tinatawag na theme, #WeAreACreativeNation. So ang mga aktibidades po niyan, pwedeng palitan yung dulo, yung nation. So parang #WeAreACreativeShow, we are a creative university, we are a creative city. So all over the country po yan from September 1 to September 30. So iimbitahan ko na po din po lahat at kayo din, Audrey and Diane, na sa September 3 po, uumpisahan po yung ating opening ng pag month-long celebration. See you po sa Trinoma. At then sa dulo po, magkakaroon po tayo ng first ever Creativity Tech Summit or Create Tech Summit, kung saan po makikita nyo na po yung fusion ng creativity na tradition sa digital transformation, sa mga technology, sa mga AI. So makikita nyo na po yung kanilang importansya sa usaping creative industry.
So, pinagsama na ito, no? Mula sa traditional, <laughs> cultural, tapos ngayon pati yung modernong teknolohiya.
Okay. Meron bang mga pwedeng mag-send ng proposals or also para makipag-collaborate sa inyo in order to also participate in the upcoming activities?
Okay. So, ang una po namin ngayon is yung aming programang Lungsod Lungsad. Ito po ay programa para po makapag-create tayo ng marami pang creative cities. Sa impormasyon ng lahat, mayroon tayong tatlong UNESCO Creative Cities. So, ang unang UNESCO Creative City is Design, so Cebu, and then you have UNESCO Creative City Baguio. And then ang recent lang natin is UNESCO Creative City for Gastronomy, which is Iloilo. So gusto din natin maraming cities ang sumunod. So tama po kayo doon, mayroon pong mga proposal kami nare-receive sa mga iba't ibang cities na meron tayo sa Pilipinas. So isang una yan. May tinatawag kaming Regional Fiesta Haraya. Ito naman po yung showcasing of the creativity within the region. So kung 18 na ata ang region natin because of the Negros Island region, so yung 18 na regions na yun, including BARMM, pwede po sila mag-submit sa DTI ng kanilang makikipag-ugnayan lang po sila sa Department of Trade and Industry Regional Office. At ang pangatlo po ay kahit sino po ang gusto pong pwedeng mag-partner sa amin, may programa kami dalawa. Ito po yung PCIM or Philippine Creative Industry Month co-branded event. Ibig sabihin, DTI X Rise and Shine Pilipinas, for example. Or pwede naman po yung tinatawag na PCIM co-bannered event. Ibig sabihin, pribadong organisasyon, profit or non-profit organization, pwede po silang gumawa ng sarili nilang event, like a performing art, na hindi naman kami nakisali doon sa pag-ideation or nag-develop. Pwede lang namin sabihan na, okay, ito po ay in celebration of the Philippine Creative Industry Month. So, last year, kung mai-share ko lang po sa inyo, Audrey and Diane, 75 po ang co-branded at co-bannered events. One month lang po yung preparation namin. August po namin in-announce yung September celebration. Ngayon po, sa tulong po ninyo at sa nanonood po, mas maaga, mas marami po, more chances of winning po tayo doon sa usapin natin ng PCIM. So, maraming pagkakataon po na pwede. Yun nga lang, pagka hindi naman kailangan sila ay lumapit sa amin sa DTI kasi mayroon naman po tayong mga, sa DepEd, for example, mayroon tayong basic education, elementary and high school. They can create para tong Filipino Month or Nutrition Month. Maalala nyo po yung mga nangyari during that time. Ganito din po ang gagawin natin sa Creative Industry Month.
Well, napaka-interesting din dahil Yung kung halimbawa yung lalawigan ninyo ay may isang pinagmamalaking produkto, dito ma-highlight sa programang ito. Pero gayon pa man, September 3 pa to, sir, ano?
Yes, actually, September, the entire month of
Ano po ba yung
The
September.
entire month of September.
month of September.
Siksik liglig.
Baka may mga nanonood po tayo, gusto nang malaman yung mga confirmed activities.
Okay, so ang mga confirmed activities ay nagsisimula yan sa August 23 kung saan ilulunsad po natin yung tinatawag na Creative Cities and Municipalities Congress. Ito po ay sa Manila. And then kami din po ay magkakaroon ng opening sa Trinoma, September 3 po. So see you there. At i-close po natin yan kung saan sasabihin natin kung ano nangyari sa buong month. So yun lang po yung confirm. But meron po kaming website, www.pcim.ph. Doon po ninyo makikita ang kalendaryo ng buong buwan sa ang nangyayari sa bawat araw at pwede pa kayo makipag-ugnayan sa DTI po. Maraming salamat.
This will be a big celebration around the month of September, ang ating Philippine Creative Industries Month. Maaga pa ngayon, ano?
Maaga pa.
So, maaari pa tayong, of course, kumbaga, collaborate with DTI para mas mapalawak natin itong selebrasyon na ito. Ano pa po yung mga ibang proyekto po ng DTI Bureau of Competitive Development na gusto niyo pong ibahagi sa amin?
So, ang programa po natin ay hindi lamang creative industry. Alam niyo man, ang DTI, we wanted to empower consumers and we also want to support the businesses. So marami po kaming startup programs. Meron din po kaming Philippine Quality Awards. Ito po yung highest award-giving body para sa mga excellent excellent organization sa country, mapapribado man or gobyerno. Mayroon din po kaming programa ang tinatawag na Cities and Municipalities Competitiveness Index. Halos 1,634 po na cities and municipalities na meron sa country ay nagko-compete po para po mas masabi natin na we're able to establish economic dynamism, infrastructure resiliency, and innovation sa city. At marami pa po sana, babalik ako, isi-share ko po sa inyo mas marami pa po other than startup, Philippine Quality Awards, and the competitiveness programs na meron kami.
Well, lalong gaganahan yung mga local government units, ano, na maging aktibo sa mga programang yan.
Well, maraming salamat po, ha, Director JD.
It's my pleasure.
Thank you, <laughs> Director Joe Dan Darong, sa pagbahagi po ng inyong mga programa, kaugnay po ng upcoming Philippine Creative Industries Month on September. Looking forward po sa actual celebration at kaisa po ninyo kami dito po sa programang ito. Salamat po, Director JD.
Maraming salamat, sir.